Oh, di hanggang saan? Hanggang dito? Half?
Mm.
Pwede?
Yan, oo, wow.
Wow! Next.
Yan pa, oh, ang dami pang bulaklak, oh.
Which one? This, this one?
Yan pa, yan, oh. Yeah.
Kahit itong ano to. Half ganun ulit.
Mm, mm, mm.
Yeah, two.
Ayun.
Ano lang sabi?
Ito pa, oh, yun, ito pa, oh, ang dami pa, oh.
Eh, kasi malayo ako dyan eh. This one?
Mm.
Yay! Three. Pwede rin isa.
Mm.
Four.
Ito pa, oh, tingnan mo muna kung may, may kuwan. May buko.
Which one?
Ito, ito. Ito, hanggang dito ang putol. Um, hanggang dito.
Like this?
Yeah. Okay.
Wow! <laughs> Laki nitong dahon. Tapos, next.
Mm. Ito, sa kabila. May wala na, wala na bang bulaklak? Ayan, bulaklak pa, oh. Ito pa, oh.
Wala.
May buko ba yan? Ah, buko pala yan.
Saan dyan?
Ito, buko, oh.
Ah.
Ito pala yung pre-pwede. Ay, sa kabila ito. Oh, yun, oh.
Gusto ko pa ng isa pang ganito.
Ah, pwede ito. Oh, dito. Ito nga kung may buko to.
Ano naman ako?
Mm-hmm. May buko ba to? May buko ka ba? Oh, wala. Ito, kahit hanggang dito.
Hanggang dito.
Mm-hmm.
Wow!
Wow!
<laughs> Ano, apat pa to. Three more.
Madami pa, oh. Ito, ito pa, oh. Ito. Tignan mo kung may buko to. Ito, yan, wala. Ito, hanggang dito.
Ito.
Mm.
Okay. Like this?
Yeah.
Yay!
Ayun.
<laughs> Saan pa?
Mm-hmm.
This one.
Ito pa, ito pa, oh. Meron. Di ba tingnan mo na ako may buko? Ah, ito may buko. Kita mo yan?
Oo. Ah, hindi. Huwag aalisin.
May buko yan, oh. Yan, oh.
Ah, huwag aalisin ano.
Um,
Ito, dalawang ano, pwede to.
yan. Yan, kuhanin mo.
Ito. Sa isa muna. Ganito yung pandadali pwede. Kailangan ingatan. Yan.
Ito pa, isa pa, oh.
Yeah!
Isa pa, isa pa, oh.
Ay, naku, na ano siya.
Ayos lang.
Humiwalay.
Ito pa, oh, isa pa, oh.
Saan?
Mm.
Yay. Yan doon.
Yan.
Hahaha. Yung